Hello, hello mga ka-Lhourin's! Magandang araw po sa ating lahat. Saan man sulok kayo ng mundo naroroon, sana po ay mag-iingat kayo. Ngayon po ay magluluto tayo ng beef with lotus root. Ito po ang pinakaunang itinuro ni Popo sa akin na Chinese cook. Yan. So, tara na, let's start guys!
Ito po ang ating menu ngayon, beef with lotus roots. Ito po ang ating binili kanina. Yun, bili ni Madam at ako ang magluluto. So, ihahanda na po natin ang ating uh, dinner. Kaya ang ginagawa po namin ay magluluto kami bago kami magsundo kasi wala kaming time na magluto pag dating namin umiyak ang mga bata. So, ngayon umaga ay magluluto kami. So, ito po ay ipe-prepare ko ngayon.
So, hahatiin po natin ito. Yung tinatanggal ko ito sa buto ng ano, paa ng baka. Kaya ganito siya. Yung mga mahaba, hatiin po natin.
Balatan po natin itong lotus root.
Ayan.
Hugasan po natin at ating hiwain. Chop po natin ng maliliit ang pino ang luya. I-chop natin para lumiit sa tadtarin natin ang luya. Ngayon, i-prepare po natin ang ating sauce. Ito po ay ang ating bean curd at eh, fermented beans. Ayun, paghaluin po natin.
Ngayon po ay i-start natin iluto. Marami po. Tapos ilagay natin itong ating
Painitin natin at ilagay natin ang ating ginger.
hanggang po siya mag-brown siya. Ito po yung unang itinuro ni Grandma sa akin. Ayun, okay na po siya at ilagay natin itong ating sauce. Itong beef sauce ito.
Hanggang po siya may mag-umitim dyan. Hanggang sa maano siya. Okay na po, ilagay natin ang ating beef. Halo. Ihalo natin hanggang sa ma-mix. Ayun, okay na siya. At uh, naihalo na natin sa gusto. Ilalagay natin ang ating lotus roots. Dagdagan po natin ng tubig para maluto siya. One, two. Ayan po, hayaan natin maluto. Ayan, pakulo po natin ng twenty minutes. Ayan. Start natin. Ayan. So, takpan natin para hanggang maluto siya sa twenty minutes. Haluin natin para hindi didikit. Pagpatuloy natin pakuluin, every two minutes po ay hahaluin natin para hindi siya didikit. Meron na po tayong eleven fifty-five.
Ayun, meron tayong four minutes. Ayun, meron na tayong fifty-two seconds. forty-nine. Ayun, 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 tapos na. Tapos na po. Thank you for watching, guys. See you again next time to my next vlog. Thank you. Thank you for watching. Ito po ang kauna-unahang um, pagkain itinuro ng Popo sa akin dito sa Shoten. At ito ang beef with lotus roots. Iyon. So, thank you so much po. Ayan, tapos na ang ating niluto at ating ilalagay sa ating lagayan para mamayang hapon po ay mainit na mainit. Ito po ang ating lagayan, thermos. At yun, ating ilak para hindi siya ma... Yan na po. So, thank you, thank you for watching, guys. Yan, para mamayang hapon ay mainit na mainit pag tayo'y magdi-dinner.
Welcome to my channel, Lhourin's Mixed Vlog Channel. Please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you.